Today's video and for today's vlog. Ayan, may tumawag po sa atin na magpapaayos ng kanilang solar. Ipaparepair po sa atin. So, dito po sa bundok. Ayan, kita nyo naman po may isang poste ng kuryente guys. Is wala po tayong makikita at off-road po yung lugar. At puro pilapil kasi bundok nga po, no. Ayan, so binabaybay po natin papunta po sa tahanan nila. At ayan, nakarating na po tayo sa kanilang tahanan. Ayan, so ito po yung kanilang solar setup. Ayan, so kaya po na ito ipapaayos kasi hindi daw gumagana yung washing at yung amplifier hindi daw po kaya ng setup na to. So napansin ko lang dito guys is mali yung pagkalagay ng circuit breaker at hindi po na-config. Ayan po, so sinisimulan na po natin ayusin. So nagkamali lang po sila ng install. Yung DC napunta sa AC at yung AC napunta sa DC. Ayan po, so natapos na po natin ayusin yung kanilang solar setup at ang complaint ni Sir dati dito kahit daw cellphone daw kapag binuksan nila yung inverter is nag-off nga po dahil nga po dun sa pagka maling paglagay ng circuit breaker. Ayan.
Ate, cellphone ko na lang kinukunik yan, umaano na eh.
So after nating maayos and gumagana na po yung washing nila at yung kanilang sounds dito guys, maririnig nyo na pong tumutunog para sa pagsalubong ng bagong taon. So that's for today's video.